Ready, go!
Okay, magandang araw mga baryador. Una sa lahat, uh, thanks tayo sa Diyos Ama na lagi tayong ginabayan sa lahat ng oras. At nasa magandang uh, pangangatawan tayo, lagi tayo uh, magpasalamat sa Kanya. So, thank you Lord. At nagpasalamat din ako sa mga subscriber natin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe my channel, Baryador, and also share to our friends, baka mayroon sila sa mga barya na atin pong hinahanap. So, o hinahunting natin para malaman din natin ang atin pong mga kinukuliktang barya. Also hit the bell button para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. Okay, ang atin pong hinahunting ngayon ay ang Melchora Aquino five cents, nine notches escallop. So, yan po, nine notches escallop po ito, yung uh, Melchora Aquino natin. Yan po sa inyong harapan, medyo marami-rami din ang ating na collection. Pero hinahanap ko pa yung wala sa aking uh, collection. So, doon muna tayo sa five cents. Uh, nine notches escallop. Ito'y akin pong hinahunting para po lubos nating uh, makilala ang ating uh, barya. Alamin natin ang kanyang uh, features. Ang five cents kasi napakarami to. Mayroong escallop, mayroong uh, circle, mayroong aluminum. So maraming klase ito. So dito tayo sa uh, escallop o tinatawag na nine notches. So issuer nito is uh, Philippines, year nineteen seventy-nine nineteen eighty-two. three years sa sirkulasyon ito ginagamit. So composition, itong hawak natin na barya na five cents na escallop is brass.
Weight is two point five grams, diameter nineteen millimeter, thickness one three millimeter, shape scallop nine notches. Demonetized January second, nineteen ninety-nine. Obverse, Central Bank of the Philippines. Ito yung obverse. Yan po, Central Bank of the Philippines. Dito tayo, medyo pula-pula. Kasi maraming klase ito, may putla, may pula. Siguro sa timplada ito, kung paano timpla. Yan po. Ang obverse niya, ito po yung obverse, Central Bank of the Philippines. Yan po yung coat of arms ng Central Bank. So sa reverse tayo, dito sa reverse, yan po, head of Melchora Aquino facing front left. Front left siya. So nakapiss siya sa konting kaliwa. So edge is, uh, smooth yung edge natin. Ayan po. Mint ito ng Quezon City, Philippines, B S P. So sa Quezon City ito ginawa, sa B S P Quezon City Plant Complex. Yan po yung uh, barya natin. So ang specified year na binibili natin is nineteen seventy-nine. So wala ko sa nineteen seventy-nine dito. nineteen seventy-nine proof coins at saka nineteen eighty proof. So mga proof ang hinahanap natin. nineteen eighty-one proof, nineteen eighty-two proof, at ang special kong binibili dito sa nine notches scallop ay zinc component. So ito brass ito. Makita nyo yung zinc medyo parang nagtuklap-tuklap. Nagtuklap yung zinc. Pero yan ang uh, kulang sa akin pong koleksyon. So kung mayroon kayo niyan, comments kayo para mapag-usapan natin yung presyo. So ito uh, pag mayroon uh, sa component ng zinc na hawak nyo, uh, mag-comments na kayo para uh, pag-usapan natin yung uh, presyo ng inyong barya. So photo with photo sa comment section para makita ko at ma-analyze ko ang barya na bibenta nyo at pag-usapan natin ang presyo ito. So kung magkano nyo ibenta sa akin ang hawak nyong barya. Huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe para yung mga comments niyo madali nating ma-notify, kasi pag hindi tayo nakapag-subscribe, hindi natin ma-notify yung mga nagko-comments. So share din sa mga friends natin, baka po may hawak sila ng ganitong barya na hinahunting natin, one hundred percent zinc. Zinc yung hinahanap natin. So ang components niya ay notches, scallop. Don't forget also to hit the bell button para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. So itong pera natin, yun po si Melchora Aquino.
Yun po yung uh, picture ni Melchora Aquino. Yun po ang naging uh, hira o naging bayani na doktor ng mga mahirap, si Melchora Aquino. So, yan po ang naging topic natin sa ating barya ngayon. Yan po ang barya na ating pong hinanap ay Melchora Aquino five cents zinc components. Yung zinc ha, basta mayroon kayo niyan, zinc components, so bigay nyo na yung comments at saka photo sa comment section, picturean nyo para ma-analyze natin yung barya na inaalok nyo sa akin. So maraming type itong five six na to. May red, ito naman dilaw. So mayroon ditong uh, ito, tingin ko na ito prop to eh. Yan, prop po yan kasi black siya. So medyo may kalumaan nating barya. So kung mayroon kayo dyan at saka maganda pa yung, uh, yung itsura ng barya natin, so comments na sa comment section with photo sa barya natin. Thank you so much. God bless you all. Bye bye.
Hello, it's me.